Tahimik na laban. Tahimik, walang kailangang ipaliwanag, walang dapat patunayan. Ang mundo maingay, lahat gustong magsalita, gustong ipakita, gustong patunayan kung sino sila. Pero ako, pinipili kong manahimik. Hindi dahil mahina ako, hindi dahil wala akong masasabi, kundi dahil alam kong hindi lahat ng laban ay dapat ipaalam. May mga bagay na mas mainam ipanalo sa katahimikan. Araw-araw, may tukso na lumingon, makialam, magpaliwanag, sumagot. Pero ang totoo, hindi ko kailangan ng validation. Hindi ko kailangang ipaliwanag ang proseso ko sa mga taong hindi naman bahagi ng paglalakbay ko. Ako lang ang nakakaalam kung gaano kabigat ang binubuhat ko, kung gaano kahirap bumangon tuwing umaga, at kung ilang beses kong piniling lumaban kahit gusto ko nang sumuko. Kaya ngayon, pipiliin kong tumahimik. Pipiliin kong mag-focus. Hindi ko kailangang sabay sa ingay ng iba. Hindi ko kailangang ipaliwanag kung bakit ako nagbago, bakit ako lumayo, bakit ako mas piniling tahimik. Dahil sa katahimikan, doon ko naririnig ang sarili ko at sa pakikinig sa sarili ko, doon ko nakikita kung sino talaga ako. Hindi ko kontrolado ang mundo. Hindi ko mapipigilan ang daldal ng iba, ang ingay ng social media, ang panghuhusga ng mga taong hindi naman talaga nakakaintindi. Pero kontrolado ko ang sarili ko. Ang reaksyon ko, ang lakas ng loob ko, ang disiplina ko. At yun ang mahalaga. Ang tunay na tagumpay, hindi nasusukat sa palakpak ng iba. Nasusukat yan sa panahong kahit walang nakatingin, patuloy ka pa ring gumagalaw, patuloy ka pa ring sumusubok, patuloy ka pa ring naniniwala. Hindi dahil may nanonood, kundi dahil alam mong ito ang tama para sa'yo. Marami pa akong hindi alam. Marami pa akong pagkukulang. Pero hindi ko kailangang madaliin ang proseso. Hindi ko kailangang makipagkumpetensya. Tahimik akong lalakad sa sarili kong direksyon. Kahit mabagal, kahit walang nakakakita. Basta totoo, basta ako. Ang katahimikan ko, hindi kahinaan. Isa itong anyo ng kapayapaan. At ang pagtuon ko sa sarili, hindi pag-iwas. Isa itong pangako. Pangakong pagagandahin ko ang buhay ko kahit walang pumapalakpak, kahit walang sumusuporta, kahit ako lang.
Kaya sa bawat araw na darating, gising, tahimik, matatag. Gagawin ko ang kailangan kong gawin nang walang reklamo, nang walang ingay, dahil alam kong isang araw, ang lahat ng pagod na ito magbubunga. At sa araw na yon, hindi ko kailangang magsalita dahil ang resulta ko na mismo ang magsasalita para sa akin. Tahimik lang, pero buo. Kalma lang, pero malakas. At sa gitna ng ingay ng mundo, pipiliin kong manatiling payapa dahil doon, doon ako tunay na malaya. Sa gitna ng mga unos at bagyo ng buhay, natatangi ang kapangyarihan ng katahimikan. Sa pagtahimik, nakakahanap ako ng aking lakas. Sa paglingon sa loob, nakakakita ako ng kapayapaan. Ako ay isang isla sa gitna ng dagat, matatag at hindi natitinag. Ang mga alon ng emosyon ay humahampas sa aking baybayin, ngunit hindi ako nawawala. Ako ay isang puno na may malalim na ugat, hindi natitinag sa hangin ng mga pagsubok. Ang aking katahimikan ay ang aking kalasag, ang aking sandata laban sa mga pagsalakay ng mundo. Sa katahimikan, nakakaramdam ako ng kalayaan. Hindi ako nakasalalay sa mga opinyon ng iba. Hindi ako nabubuhay sa ilalim ng anino ng mga inaasahan. Ako ay ako, buo at ganap. Ang aking halaga ay hindi nasusukat sa mga tagumpay o pagkabigo. Ako ay sapat na sa sarili ko. Ang buhay ay isang paglalayag sa isang madilim na gabi, ngunit may mga bituin na nagsisilbing gabay. Ang aking mga pag-iisip ay ang aking mga bituin na nag-aabang sa akin upang gabayan ako sa tamang landas. Sa pagtitiwala sa aking sarili, nakakahanap ako ng lakas upang harapin ang mga hamon ko ang aking sarili sa salamin ng aking kaluluwa.
Sa pagtatapos ng araw, nakikita ko.
Nakita ko ang isang taong matatag, tahimik at nakatuon sa sarili. Ako ay isang obra maestra ng aking sariling paglikha. Ako ay isang alagad ng katahimikan, isang mandirigma ng kapayapaan. Ako ay ako at ako ay sapat na. Mula ngayon, gagawin ko ang aking makaya upang panatilihin ang katahimikan sa aking puso. Gagawin ko ang aking makaya upang maging isang iliyab ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Gagawin ko ang aking makaya upang maging isang halimbawa ng kapayapaan sa isang mundo na puno ng gulong. Ako ay isang stoic, isang mandirigma ng katahimikan, at ako ay sapat na. Maraming salamat sa panonood. Maari bang paki-like and share naman ng videong ito?